Magandang araw po. Ako po si Tess Ilustrisimo mula sa Alfonso, Cavite. Nais ko pong magpasalamat sa ating Poong Hesus Nazareno at kay Brother Eric Atienza sa kagalingang ibinigay po sa aking anak na ito po ay inilapit ko sa kanila nung nakaraang taon, October. At pagkalipas lamang po ng ilang gamutan ay nakaramdam na po ng ginhawa at kagalingan. At pati po yung mga kahilingang dinadasal ko tuwing ako ay nandoon, ay unti-unti po siyang nagkaroon ng kaliwanagan at katuparan. Kaya ito po ay lubos na ipinagpapasalamat ng aming pamilya sa kanila. At hindi lang po yon ang masasabi ko po, tuwing uma-attend po kami ng healing, pagka-uwi po namin ay ang lakas po ng aming pakiramdam. Kaya ang sabi nga po namin, pupunta kami para manalangin at mag-charge. Kasi kakaibang lakas po yung aming nararamdaman, lakas ng pangangatawan, ng isip, at naging maginhawa po ang aming pakiramdam sa araw-araw. Kaya ang lahat pong ito ay nais naming ipagpasalamat sa ating Panginoong Hesus Nazareno at kay Brother Eric. Sana po ay bigyan pa kayo ng mahabang buhay at maraming tao pa po kayong matulungan. Maraming salamat po.